At heto nga't may share na naman ako para sa ating buhok na makakatulong din sa inyo, exfoliating na siya. Panatilihing malinis ang ating anit, malusog at magandang paglago. At tara, umpisahan natin.
At heto nga yung aking mga ginamit, labas mo na nga ang brown sugar, pagkatapos kahit anong shampoo pwedeng pwede po. At kunin mo na nga ang ating malinis na paglalagyan, lagay mo na dito yung brown sugar po. Brown sugar lang po ang kakailanganin natin. Dahil sa ibang dala nito at tekstura na rin pag ginamit natin sa ating ulo. Ilagay mo na rin yung shampoo po. Kahit anong shampoo pong gamit-gamit nyo ay pwedeng pwede na yan. At kung sa tingin mo'y okay na nga, sunod mo naman po ang paglagay ng olive oil. Kung wala naman pong olive oil, pwedeng pwede po ang coconut oil. Pagkalagay po nito, halu-haluin mo po itong mabuti. At makikita mo yung pinaka-texture din niya, malapot-lapot din talaga. Paggamit nga nito, makakatulong siyang mag-moisturizer na rin para sa iyong buhok. At kung sa tingin mo'y okay na nga yung pinaka-texture nito, pwedeng pwede mo na po i-apply yan sa buhok mo. Kakatulong din to para sa may balakubak, makating ulo, dala na rin ng mga kuto at lisa ay pwedeng pwede po sa inyo to. Kahit pa sa mga anak nyo'y pwedeng pwedeng gamitin rin to. Nagbibigay sigla sa ating mga buhok. Lalong-lalo na sa mga follicles ng ating mga buhok. Nag-aalis ng mga dumi-dumi. At muling balansehin din talaga ang pH nito. At sa paggamit nga nito, apply mo lamang siya sa pinakaanit mo at i-massage-massage mo nga lang ito. At pwedeng-pwede mo ulit gawin to dalawang beses lamang sa isang linggo. Pananatilihin din talaga ang sigla at linis ng iyong buhok, lalong-lalo na sa pinakaanit nito. Pinakamadaling paraan para panatilihin pa rin nating maganda ang tubo ng ating buhok. Sobrang makakatulong din to lalong-lalo na sa nakakaranas ng dandruff at pangangati sa ulo. Habang sa paggamit nito, in-exfoliating na rin niya ang paghinto rin talaga ng pangangati sa iyong ulo, na nagbibigay linis at ginhawa rin sa pakiramdam. At pwedeng-pwede mo gawin bago ka po maligo. Sobra din talagang nakakalinis at nakaka-detoxify na rin siya sa ating ulo. At habang ini-scrub-scrub mo nga ito sa iyong anit, napakaganda at napakagaan din talaga sa ating ulo. Pag-apply nga nito, i-massage-massage mo rin po siya. Dalasan din naman sanhi kaya nakakaranas tayo ng pangangati lalo sa ating ulo dahil na-expose din tayo sa bilad ng init ng araw. Kaya dito sa ating ginawa ay pwedeng-pwede rin at makakatulong din talaga to para sa atin. Nanatilihin malusog at malinis pa rin talaga ang ating anit. Kung sa tingin mo'y okay na nga, pwede mo nga itong ibabad saglit bago ka po maligo diretso. Banlawan mo po itong mabuti at i-massage-massage mo lamang siya. Huwag mo na po siyang gamitan ng shampoo dahil yan na po ang pinakapanglinis ng ating ulo. Sobrang mamamangha ka rin talaga sa pinakaresulta. Sobrang lambot, bango rin talaga sa buhok. Tingnan mo din talagang nakapag-treatment ka pa. Yun lang. Follow for more. Bye!